7 warning signs kung may stroke ang isang tao o hindi. Okay? Nakakatakot po talaga magkaroon ng stroke. Kasi pag na-stroke, siyempre, paralyzed ka na, hindi mo na magalaw yung kamay mo, hindi mo na magalaw yung paa mo, malaking problema yon. So, ang tips natin ngayon, paano nyo malalaman bago pa kayo ma-stroke? Meron tayong mga tinatawag na warning signs. Una po sa lahat, dalawang klase ng stroke eh. Merong stroke na completed stroke. Tsaka yung isa na mini stroke. Pag sinabing completed stroke, na-paralyze na. Hindi na magalaw ang kamay, hindi na magalaw yung paa, nabulol na. Yun, completed stroke na. Katulad nung nangyari kay mami, mahirap na natin gamutin. May gamutan pa rin. Pero, meron tayong tinatawag na mini stroke. Ibig sabihin, mag-uumpisa pa lang siya, pasulpot-sulpot pa lang, malalaman nyo na. Kakaiba yung mga sintomas nito. Ang medical term natin is TIA, Transient Ischemic Attack. Ano to? Palagay natin, ang ibig sabihin, yung bara sa utak, nag-uumpisa pa lang. Magbabara pa lang siya, tapos nagbara na siya sandali sa utak natin, meron ng sintomas, pero hindi tumuloy yung bara. Ang nangyari, nalusaw, gumanda ulit yung daloy ng dugo, bumalik ka ulit sa normal within 24 hours. Yan ang tinatawag na mini-stroke or transient ischemic attack. Ano naman sintomas nitong mga mini-stroke? Kaya babantayan nyo, baka meron na kayo. Unang-una, biglang lumabo yung mata. Minsan, nagbabasa ka, bakit parang di ako makakita sa isang mata? Pagkaraan ng 5 minutes, uy, nakakita ulit ako. Huwag niyo babaliwalain yon, baka meron nang nagbara sa ugat sa mata na tumuloy lang. So, kailangan magpapakita kayo sa doktor. Number 2, dysphasia. Yung meron kang gusto sabihin, hindi mo masabi. Parang, ano to? Hindi mo masabi na papel, hindi mo masabi na ballpen. Parang, okay. Okay, we're back. So, number 3, nalilito. Number 4, yung balanse, nawala ng balanse, possible signs of mini-stroke. Number 5, parang namamanhid. Namamanhid lang. Minsan namamanhid lang sa kamay o dito sa may balakang. Kala mo muscle pain lang pero mild stroke na pala. Number 6, nahihilo. At number 7, nangihina yung isang parte ng katawan. Ang kakaiba dito, yung completed stroke, yung talagang baldado na, mahina na, yung talaga completed stroke. Pero itong mga pakonti-konting sintomas, ewan ko kung meron si mami dati, tapos gumaling pala, yun na ang warning natin na parating na yung malaking stroke. So pag nagkaroon kayo dito ng mini stroke, magpatingin na sa doktor, meron na tayong mga gamot ibibigay para hindi kayo umabot doon sa tunay na stroke. Okay? Sino ang mas tinatamaan nitong mga stroke at mini stroke? Unang-una, yung mga may high blood. Yan, may high blood.
Mataas ang kolesterol, may sakit sa kidneys, pwede rin. May diabetes, naninigarilyo, risk factor. Mataba at merong abnormal na tibok sa puso, yung tinatawag na atrial fibrillation. Mga lalaki, mas tinatamaan ng stroke, pero pwede rin ng babae. Meron din nakakatuwa, Doc Lisa, sa mga nakikinig sa atin, dami natin audience ngayon eh. Mas nai-stroke daw pag Lunes, pag stress. Kaya may trabaho sa Lunes, kailan yung pinakamarami mong trabaho, doon nai-stroke yung tao. Paano malalaman kung may stroke or wala? Pinapa-CT scan. Kayo nanay, pina-CT scan ba? Hindi. Hindi na napa-CT scan. Dapat sana napa-CT scan si Margarita. So, pag kompletong stroke, may CT scan, MRI. Pero yung mild stroke, wala makikita eh. Ha? Tapos, papacheck natin yung 2D echo, i-check ang puso. Merong carotid ultrasound sa leeg para makita kung may bara sa leeg. Yan ang mga test para malaman kung may possible stroke or may papunta sa stroke. Ang gamutan sa stroke ay aspirin, kung nagbara, kadalasan aspirin, clopidogrel, meron ding mga warfarin, rivaroxaban, ito yung mga bagong gamot para sa stroke para hindi na tumuloy. Okay? So, meron tayo, paano po tayo iiwas sa stroke? Siyempre, huwag magpapataba, kumain ng gulay, prutas, siyempre mga healthy foods lang, bawal itong mga <laughs> binibenta natin, mga alat, soft drinks, bawas dyan, mga prito. Dapat kompleto ang tulog, ha? Hindi pwede very stress, lalo ta si kuya, di ba? Lagi ka ba stress? Ha? Kulang sa tulog.
O kung kisahin di katulog.
Laging puyat. Oo. Kasi lalo nang may sakit na tayo sa kidney, may sakit tayo sa possible sa puso, huwag na natin dagdagan ng stress. Yan ang pinakamagandang tip sa inyo. Kung kailan stress na stress si mami, doon magkakaroon ng stroke. Yung galit na galit, ha? Inis na inis. Tapos yung gamot, kailangan tuloy-tuloy ang gamot nyo sa high blood, sa diabetes, sa cholesterol, sigarilyo, titigil kung naninigarilyo, plus yung mga alak, mga droga, siyempre bawal din yon. So, paano tayo iwas? Puwera sa gamot, iwas stress, gamitin natin yung isip natin. Sa isip natin, mapaparelax natin yung sarili natin eh. Kung kaya mo maparelax yung isip mo, mas bababa ang blood pressure, mas hindi masisira ang kidneys, mas hahaba ang buhay, mas hindi tayo ma-stroke. Yung mga naka-experience po sa inyo nitong mini-stroke, yung muntik na may stroke, tapos biglang nawawala, biglang gumagaling ulit, magpapatingin po kayo sa doktor kasi in 35% of cases, tutuloy ito sa tunay na stroke sa ibang araw. Warning lang, sinuwerte lang tayo na nalusaw yung bara, pero isang araw, pwedeng magbara ulit. Si Doc Lisa, may mga tips, Doc Lisa, para sa pagkain. Yan.
Okay. Salamat po sa pakikinig.
Yes, ang topic naman natin, pagkain para makaiwas sa stroke.
<laughs>
May mga kondisyon kung saan nagbabara yung ugat sa puso, ugat sa utak, at ugat sa buong katawan. Nagkakaroon ng pangangapal at pagbabara ng ugat. Para maiwasan ito, piliin yung mga pagkain na syempre mababa sa taba, sa fats, cholesterol, at trans fats, at gusto natin yung mga high fiber na pagkain. Ang oxygen kasi kailangan makarating sa puso, sa utak, at pag ito ay hindi makarating sa utak, nagkakaroon ng stroke. Yan, kung nagkaroon ng pangangapal, nagkakaroon ng stroke. Pagbabara sa ugat, magkakaroon din ang resulta ay stroke. Ang cholesterol may dalawa, LDL o yung hindi magandang cholesterol at yung HDL, gusto natin mas madami yon, yung good cholesterol. Ang mataas na cholesterol, nagiging bara sa ugat. Ang mataas na triglyceride naman o fats ay nagpapalapot ng dugo na maaring magbuo o maging clot. Ano yung mga pagkaing iiwasan natin? Iwas sa <laughs> butter, sa margarine, sa krema, donuts, cookies, tsokolate, mga chocolate bars, hamburger, bacon, hotdog, yung mga breaded na manok, baboy, french fries, pies, yung lahat ng lubog sa mantika, ayaw natin yan. Kung kakain naman tayo, pwede naman yung mga karne, baboy, manok, tanggalin lang yung taba. Gusto natin high fiber. Anong katulad nun? Oatmeal, yung mga beans, tokwa, munggo, apple, saging, carrot, repolyo, kamatis, kamote, mais, avocado. At pagdating sa isda, gusto naman natin mga alumahan, hasa-hasa, galunggong, dilis, tawilis, tuna, tamban, tambakol, tanigi, tulingan. At dagdag tips pa para makaiwas stroke, inom ng gamot sa high blood pressure, gamutin ng diabetes, tamang timbang, mag-exercise, iayos ang stress at hustong tulog. Salamat po. Yes, Doc Willie, ikaw naman.
Yes, Doc Liza. Oh, okay pala. At least, okay yung signal natin. Yan. Oh, sige. So, nandito tayo. Philip, pagsalita ka konti. Ito, napakabait na <laughs> taxi driver natin. Live tayo, marami nanonood. Gumana yung signal natin.
Hello, magandang hapon po. <laughs>
Yes. Imbitahan mo sila dito sa Silay, Bacolod.
Sana po <laughs> punta kayo dito sa Silay para mag ano kay Doc Ong at saka kay
Parang tour guide ka na eh.
Doc Liza.
Doc Liza para sa kaligtasan po ng ating pangangatawan. Salamat po.
Okay, thank you.
<laughs>
Oh, Mami.
At si Ray at ang kanyang mga ate.
Mami, halika. Kwento mo nga, bakit laging
Siya ang sumalubong sa atin.
binabaha dito? Sige. Oh, nahiya, nahiya.
Ayan, nagkatubig na. Paliwanag natin, Ray, bakit tumataas ang tubig kapag tanghali na.
Ray, halika. Oh, ito si Ray, may kidney stones na shockwave na gusto ko, pinapainom kita ng 12 glasses a day, di ba?
Opo.
Para hindi bumalik yung bato sa bato. Sumasakit pa ba? Konti.
Sa ngayon po, hindi.
Oo. Pero minsan, nagpa-urinalysis ka, di ba?
Opo.
May finding konti. So, yung tinuturo ko sa'yo, 12 glasses a day dapat. So, bakit lagi binabaha dito?
Ganon talaga.
High tide, sige nga.
Doc, bali ano lang yan, pag nag-high tide po, umaabot yung tubig dito.
Oh.
Pero pag hindi naman high tide, hindi po umaabot.
Araw-araw yan.
Hindi naman matapos
Minsan-minsan.
Nang yung sa high tide, mga 3 o 4 na araw lang yan.
3 araw na lang wala na.
Ah.
Tapos, sunod na naman yan na ano, sunod na naman na linggo.
Okay. Hindi naman nagkakasakit yung mga tao dito dahil doon.
Hindi po.
Okay. Sige po, thank you. Meron kayo sasabihin?
Siya po ang ano, kapatid ni Jonah.
Ah, sige.
Dok, kapatid ni Jonah, asawa ni Arthur.
Fans, dito tayo. Sige na, final words bago tayo magsalamat. Oh, imbitahan sa Pasil.
Imbitahan niyo sa Pasil.
Sa Basel.
Ah, suki nanonood. Okay, sige. So, yes, marami pa nakapila pasyente. Babalikan natin. So, maraming maraming pong salamat. Nakakatuwa dito. At tatapusin natin ating medical mission. Tandaan nyo, ha, iwas sa stroke, iwas sa stress. Kung merong mga mild symptoms, transient ischemic attack, yung mga nanlabo, namanhid, tapos biglang gumaling, huwag babaliwalain, punta sa doktor. Baka warning sign na yan na magkakaroon ng malaking stroke sa ibang araw. Gusto natin yan maiwasan at mapigilan. Live po dito sa Silay Bacolod. Salamat po. Thank you, thank you. Kaway, kaway.
Salamat.
Kaway, kaway. Marami tayong views. Yes, Doc Liza. Yan, Mami. Kaway, kaway. Okay.
Salamat. Salamat. Maraming salamat.
Maraming salamat.
Salamat. Pakisabi kay Arthur Jonah, salamat po, doktor.
Yes.